A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Uh, may anim na haligi, may anim na saligan ng pananampalataya sa Islam. Ang una, ang paniniwala sa kaisahan ng Allah. Dito sa Islam, naniniwala at pinaniniwalaan na isa lamang ang Diyos, ah, isa lamang ang Allah. Ang pangalawa ay paniniwala sa mga anghel. Naniniwala ang mga Muslim sa pananampalataya ng mga Muslim, naniniwala na may mga anghel na inatasan ng Allah. Halimbawa, inatasan upang uh, magpaulan, ha? Dumating ang ulan, yan may mga anghel na inatasan ng Allah. Yan, naniniwala sa relihiyong Islam, pinaniniwalaan na may mga anghel. Napakaraming anghel, ha? Hindi natin mabibilang, pinadala ng Allah. At yung pangatlo, saligan ng pananampalataya sa Islam ay tinatawag na paniniwala sa mga kasulatan. May mga kasulatan pinadala ang Allah. Ang pinakalas na pinadala ng Allah ay ang Quran. Ito ay ang ginagamit ng mga Muslim sa buong mundo, ha? Kahit saan mang sulok sa mundo. At ito ang Quran ay uh, may uh, ito ang may pinagkaibahan sa ibang mga aklat. Ha? Ay, kasi ang ito ay uh, salita ng Allah. Ha? Hindi nilalang ng Allah, ay salita niya talaga. Na kapag halimbawa uh, tingnan mo ang Quran dito sa halimbawa dito sa abroad at doon sa Pinas, walang pagkaibahan yung original na Quran. Kahit saang sulok dito sa mundo, ha? Eh, parehas, walang pagkaibahan. At uh, ika-apat na paniniwala ha, sa Islam ay ang paniniwala sa mga propeta. Ha, nabanggit, mga pangalan nabanggit sa Quran ay twenty-five prophets nabanggit sa Quran. Isa na doon si Propeta Jesus ha, alayhi salam. Ha, ang pinakalas na pinadala propeta, ha, pinadala ng Allah ay ang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ika-lima, ha, saligan ng pananampalataya sa Islam ay paniniwala sa kabilang buhay. Ha, may Day of Judgment. Ha, sa Islam, uh, upang uh, matawag ka tunay na maniniwala sa Islam, kailangan paniniwalaan mo may kabilang buhay.
Ha? Yung mga gawain natin dito, masama man o mabuti, makikita natin ha, nakasulat sa isang aklat, ibibigay ng Allah sa atin sa araw ng paghukom upang malaman natin ang mga lahat ng ginawa natin dito sa mundo, masama man o mabuti. Pero yung mga ginawa mong mabubuti, kapag nagsisi ka dito sa mundo, hindi mo yan makikita doon sa libro na yon. Ha? Kapag pinapasensya ng Allah, binubura niya doon, wala. At ang pinakalas na saligan ng pananampalataya sa Islam, ito ay tinatawag na paniniwala sa itinakdang kapalaran. Masama o mabuti man nito. Halimbawa, may dumating sa iyo na napakaganda o uh, may uh, napakagandang uh, kagalakan, ha? Uh, may mga mabuting dumating sa iyo, nagpapasalamat ka sa Allah kasi binigay niya yan sa iyo na kapalaran mabuti. At may mga masama naman, tinitiis mo yan, ha? Titiisin mo kay, kasi isa yan na paniniwala, ha? Sa Islam. Ha? Tiisin mo kapag dumating sa iyo na masama man.